Pinaka nakakatakot na gupitan ng buhok sa lahat. Lalo na pag binasta-basta mo lang, yari ka dyan man. Kaya maigi kong sinection ng buhok niya para ma-minimize natin ang mga pagkakamali at hindi na magtikwasan pa. E request na ito ni Bossing yung medyo flowy daw papunta sa likod. Medyo mahirap lang gawin yun kasi straight na straight at bagsak nga yung buhok niya. Kaya syempre gagamitan natin yan ng matindihang diagonal backward at matinding ipit-ipit, ipit-ipit. Diba? Kung mapapansin nyo, unti-unti na nating binubuo ang pangarap na na-visualize lang natin sa utak natin kanina habang tinititigan ang buhok niya. Hanep! Anyways, dumako naman tayo sa taas na parte. Matagal na pinahaba to ni Bossing, so ayaw nating umiksi. Kaya iniwalay ko muna yung fringe area at saka ko ikinonek yung top papunta sa sides. And then, at saka natin ikukonek para mas matansya. Mas matagal ba? Oo, pero mas safe, di ba? Kumbaga hindi kayo nanguhula. Mas malapit kayo sa katotohanan ng gusto nyong kalabasan. Pero syempre, papatuyuin ko na yan. Pero anyways, may nakita akong taper fade technique sa Facebook. Eh di ginaya-gaya ko, talagang mabisa din pala. At heto naman si Bossing bago malapatan ng aking gunting. Pero pagkatapos ng lahat, tingnan mo naman yan pa.